Diyan naman sa bahagi ng Davao, ang Department of Social Welfare and Development Secretary na si Rex Gatchalian at iba pang mga opisyal, pinangunahan ho yung pagsasagawa ng inspeksyon sa kalagayan ng mga evacuation centers at yung ating mga kababayan na nagsilikas ho dyan sa Davao Oriental. Makibalita tayo sa Bombo Radyo Davao.
Bumisita ngayong araw sa Davao Oriental sina Secretary Rex Gatchalian at Secretary Vince Dizon kasama ang ilang undersecretaries upang personal na silipin ang kalagayan ng mga evacuees at masiguro ang maayos na distribusyon ng tulong. Umakyat na sa 7 ang bilang ng mga nasawi matapos ang malakas na lindol na may lakas na 7.6 magnitude na yumanig sa Davao Region bandang 9:43 ng umaga noong October 10, 2025. Kaninang umaga, nagsagawa ang Department of Social Welfare and Development Field Office 11 ng pamamahagi ng ready-to-eat food boxes sa mga pamilyang naapektuhan ng lindol sa Tarragona, Davao Oriental. Nagkaisa naman ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at mga volunteer na residente sa pagtatayo ng mga DSWD Family Tent sa Municipal Park, Barangay Central, Tarragona, Davao Oriental. Ang mga tent ay nagsisilbing pansamantalang tirahan ng mga lumikas habang nagpapatuloy ang mga operasyon ng search, rescue at recovery. Bumisita rin ang mga tauhan ng DSWD Field Office 11 sa bawat tent upang tiyakin ang kaligtasan ng mga pamilya at agad na matugunan ang kanilang pangangailangan. Bukod dito, nagtayo rin ang ahensya ng Women-Friendly Space upang magbigay ng ligtas at suportadong lugar para sa mga kababaihan at bata na naapektuhan ng kalamidad. Sa kabilang banda, inanunsyo ng City Social Welfare and Development Office 11 na bukas ang kanilang tanggapan sa pagbibigay ng psychological support services para sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa Davao City. Layunin ng naturang serbisyo na matulungan ang mga estudyante, guro at empleyado sa kanilang emosyonal at psikolohikal na kalagayan matapos ang naranasang lindol noong Biyernes, October 10, 2025. Hinimok ng ahensya ang mga paaralang nais makakuha ng nasabing serbisyo na direktang makipag-ugnayan o sa pinakamalapit na CSWDO District Office sa kanilang lugar upang agad silang matulungan. Sa ngayon, patuloy ang isinisagawang rapid damage assessment sa mga gusali sa Davao City matapos maramdaman ang malakas na lindol. Samantala, nagsagawa naman ng drone survey ang Davao City Police Office hanggang madaling araw kanina sa lahat ng mga establishmento sa buong lungsod upang makita agad kung may mga bitak.
Yes, from Davao City Police Office, ma'am, no, in behalf sa ating Acting City Director Police Colonel Manan Caracas Buarit, hinihingi po natin yung pagiging alerto ng bawat isa sa atin dito sa Davao City kasi mayroon pa tayo tinatawag na aftershocks, ma'am, no, after sa lindol na 6.5 na dito sa Davao City.
Mula dito sa Davao City, ito si Bombo Bianca Cu and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.